You have to pay what you've done. You can't run away.
Wala yung Koreano to. Inutusan pa ako.
Hindi sinasagot ni Doc Kim yung tawag ko.
Baka umuwi na yun. Alam mo, pabayaan mo na yun. Ako na maghatid sa'yo.
Hindi, hindi uuwi to. Teka lang, pupuntahan ko siya.
Samahan na kita.
Ah, hindi na. Bantayan mo muna dito si Zoe. Baka mamaya, biglang andito si Doc Carlos eh. Saglit lang ah, Zoe.
Ano? May gusto ka sabihin?
Tungkol sa'yo, wala. Tungkol sa akin, meron. Alam mo, naisip ko na sana hindi na lang ako umalis. Sana hindi ko na lang iniwan si Dad.
Bakit sa tingin mo nagkakaganyan si Doc Carlos? Dahil iniwan mo siya?
Well, hindi naman, Zoe. Sa tingin ko lang ginawa niya lahat ng crimes na yan dahil iniwan na siya ng lahat eh. He's alone and miserable. No one even cares to visit him, talk to him, or even see him. Ako nga na anak niya, pinabayaan din siya. But don't get me wrong, Zoe, ha? Hindi naman sa dina-justify ko lahat ng crimes ng ginawa niya. Alam mo yun, it's just that I wish I was there to stop him. Or talk to him. Kasi nakikinig naman siya eh.
Harry, kung ano man yung ginawa ni Doc Carlos, kung ano man yung mga desisyon niya, sa kanya na yun. Huwag mo sisihin yung sarili mo.
Alam mo, mabait naman si Dad eh. Hindi ko nga alam ba't siya nagkakaganto eh. Ba't niya ginawa itong mga to? Pero alam mo, kahit ganun siya, hindi, hindi ko pa din siya ipagpapalit. Mahal ko siya eh. Alam ko ako na lang yung anak niya. At hindi hindi ko siya tatalikuran.
Kaya di sumasagot si Doc Kim. Doc Carlos?
Nang dahil sa'yo, nasira ang mga plano ko. Kaya babawiin ko nanay mo at papatayin ko ang tatay mo. Pero gagamitin kita! Nasisigaw! Ah! Patay ka na! Patay ka na!